Magandang buhay po sa ating lahat at salamat po sa lahat na nag-subscribe. Kung di pa tayo nakakapag-subscribe, please hit the subscribe button. And kung meron po tayong tanong o any suggestion sa mga ginagawa nating video, pwede po tayong mag-comment dito sa baba. At ngayon po ay i-discuss natin kung paano magkakaroon ng background in using Microsoft Teams or MS Teams. Ang unang rule dyan, huwag kang magbubukas ng Microsoft Teams kapag may meeting ka sa browser. Paano yung sa browser dito? Kung dito ka magbubukas at bubuksan mo yung Microsoft Teams mo, ay hindi mo mapapalitan ng background. Ang dapat mong gawin ay pumunta ka sa application mismo sa iyong laptop o sa iyong cellphone. So type natin dito yung Microsoft Teams. So yan, nabuksan na natin ang ating Microsoft Teams application. So punta lang tayo sa Teams, ito. Then mag-try akong gumawa ng meeting. So yan. So para mapalitan ng background, click lang natin tong background filters. And pumili tayo dito sa mga ginawa na, already made ng Microsoft Teams. And kung wala naman tayong mapili, pwede tayong maglagay ng sarili nating background. Click Add New. And pili tayo. Yan ang hinanda ko. And then close na natin. And let's try to join. Kapag nandito naman tayo sa meeting, pwede pa rin nating mapalitan yung background. So dito lang, click More Actions. And then apply background effect. So click apply background effect. So makita din natin yung nakita natin kanina bago tayo mag-join. So ganun pa rin yung process. Kung gusto mong maglagay ng bago na wala dito sa pagpipilian natin, so add new. Or pili lang kayo dito. Example, pinili natin yan and click apply. Okay.